Diwata Overloaded na sikat na sikat ngayon, nakitaan daw ng ipis at langaw sa kanyang mga paninda. Alamin ang kanyang detalye sa kabuuan ng bidyong ito. Panoorin hanggang dulo.
Ipis langaw kasi wala, wala naman dito ipis. Nakita niyo naman, di ba? Meron ba? Kahit isang ipis, kung may nahuli kayong ipis rito, ah,
Eh, eh, kasi ganito ah, kaya kailangan natin portion natin.
oo.
What if, kaya kailangan natin, prevent natin sir, mas mas na lang.
Oo.
Hindi naman sinasabi na may ipis, may lang.
Pero pinapakita ko lang sa inyo dito na malinis po yung area natin.
Ako, ito, ito, ito. Okay, ito ah, para at least, para natin, may portion natin na mga pwede mangyari. Dapat nakita ako.
Oo, nakacover, mahugasan pa yan sir, kaya kaiwa lang yan. Hugasan pa yan.
O pero, ha?
Apo. Pag after niya hugasan namin, saka natin kumpira niya. So, yun lang naman. Opo, sige po. Ganun na lang po. Kasi hindi, hindi naman kasi basta sinabi, nasara na kaagad kasi hanap buhay ito eh. Ngayon, nakikita ko kasi ang daming naninira sa akin. So, hindi ko alam kung sino ba talaga itong tao na to. Hindi ko alam, hindi ko siya kilala eh. Diba? Kung totoo man to, kaya kailangan ko din siya makaharap. Kung saan man kami sa proper venue kami maghaharap. Basta, ginawa niya sa akin to, ang gusto niya mangyari. Negosyo to sir eh. Hanap buhay namin to, hindi lang ako lahat. Dito kami umaasa, tapos sisiraan niya lang ako ng ganon-ganon.
Nandiyan po yung contact number.
So, hindi man din ako papayag, sir, na ganon lang din ang gagawin ko sa kanya, gagawin din ang gagawin niyo. So, sige. Kasi hindi naman ako papayag na sirain lang ako ng kung sino-sino para lang maisara yung tindahan ko sa dami ng galit sa akin. So, wala tayong tinatago. Nandyan lahat ng camera, pina-inspect ko sa inyo lahat. So, nakita niyo naman. So, kung ano man po yung problema, harapin ko naman. Pero dito sa tao na to, gusto ko rin siya makaharap sa proper venue. Tumawag lang ako sa lawyer ko, papala namin to ng kaso.
Kasi isa pa pong tanong, sir, ah, may ano, yung nakapag-secure na po kayo na ano, ng mga ibang mga permits sa local permits na.
Yes, lahat po ng kailangan po ni uh, City Hall ng Pasay. May matagal na actually nakausap ko si Mayora, binigyan niya ako ng two months.
Yan, lampas, lampas two months na.
Yes, lampas na ng two months. Ang nangyari, nasa City Hall po nakapinding lahat. Pero lahat po ng kailangan nila yung para sa akin dito, yung sa yung mga hinihingi nila na requirements, naibigay ko na. Hindi ko lang alam, mayroon pa yata isang papel na hindi pa nabibigay, hindi ko alam kung sa lupa ba o ano, mga ano mga problema nila. Kaya, kaya wala pa yung permit. Pero lahat yun, na-comply ko na lahat yan.
History.
Wala. Sinabi ko na yun kay Mayora, wala kaming contract of lease dito. Mayroon lang tao na na magandang loob, pinapayagan niya ako. I-disclose ko na yun sa City Hall. Ang hinanap sa akin, certification na pumapayag yung nagpapito sa akin dito na magtinda ako. Which is, pinalubay ko yun. Binigay ko yun sa kanila. Kasi wala kaming contract of lease eh. Sino ba naman, sino ba naman ang ayaw na mawala ng contract of lease, di ba? So kaya lang siyempre hindi ko alam kung ano mga something. Kasi pagdating kasi sa lupa, hindi ko na problema yan kung anong, kasi ako pinapito na naman ako dito kung ano man yung problema nila doon.
May tao na rin po ba kayo na ano, yung sa pest control measures, yung sa mga pest control measures?
Mayroon po, mayroon po nag-aayos. Oo. Actually, ready na po ako kasi pag hinihintay ko na lang din po yung manggaling yung permit, yung mga inspection, naka-ready na po ako dito sa lahat. Kaya nga po yung mga kailangan ko dito, pinoprovide ko na lahat. So, yun.
Ang hinihintay ko na lang talaga yung advice nila kasi lahat na ng papers na kailangan nila nasa City Hall na po. Ilang buwan na yon. Na tinatawagan ko ay nagdala.
Aware ba kayo, sir, na bago mag-offer ng isang establishment, dapat mag-provide mo ng mga
Yes, sir, ganito. Aware din ba kayo, sir, na mas marami nagtitinda dito nasa situation sa akin? Sa lugar na to? O, yun. Kasi ako, sir, ang kwento siguro sa akin dito, siguro bago sa inyo, no? Bago ako maging negosyante, marami na ako nakikita nagtitinda dito. Malalaki pa dito, sir. Kasi dati kalsada lang ako. Hindi ko nakitaan na ginanito nyo. Pero hindi ko kayo na-question doon. Gumaya lang ako. Tapos ngayon, nandito na ako, naitayo ko na to. Kasi dati kalsada lang ako eh. Ang advice nila sa akin dati, kasi nakalsada ako. Siguro naman alam nyo yan, kasi laging viral eh sa labas. Humanap ako ng pwesto, parang hindi na ako maperwiso sa clearing. Ngayon, may pwesto na ako, naipag-complain naman ako kasi kailangan daw nito. Sinabit ko naman lahat. May cover yan, nagtataka lang sila. Ayan o, i-cover mo na yan. Ito. Ayan. O, ngayon sir, kasi tinataka na nila kasi forty count yan. Nakaganito na yan sir. O. Ayan, takip yan.
Wala pa naka yung mga
Ah. Alin. Mayroon yan sir, ipoprovide natin yan kung wala lang takip.
Tapos yung mga pagkain naka-stock yung elevated tayo.
Mara Ito sir, ang, ang concern ko lang din sa inyo para maging patas lang tayo. Hindi lang sana akong tingnan nyo. Marami kasi dito mas nauna pa sa akin na ang tagal-tagal na nagtitinda, hindi ko nakita na hinanapan nyo ng permit. Hindi ko nakitaan na parang ginanito nyo sa akin. So hindi ko alam kung anong reason nyo. Pero sana lang sana, hindi ko naman kayo kine-question. Ako naman, gumaya na lang din sa kanila. Pero hanggat maaari yung obligasyon ko, nakuhanan ng permit, ginagawa ko naman ngayon. Ang naging problema lang kasi sir, wait lang. Ang naging problema lang kasi talaga, nakipag-complain naman ako, kaya lang wala pa talaga yung permit. Pero yung mga kailangan na hinahanap nila sa akin, ay pasa ko naman na. So yun lang naman.
Andito po kami para i-verify namin yung complaint.
Oh yes, kaya nga sir, mas maraming salamat kasi hindi rin naman ako papayag na basta lang tayong siraan. Patunayan na harapin ko to sa proper period. Tinawag ko na rin to sa legal ano ko din. So yun lang.
Siguro yung sinasabi niyo, sir, na katulad ng naka-prepare na lahat yung mga requirements na hinahanap ng Yung sa tubig ba saan yung pinagalingan tubig, may interconnect na tubig?
Yes. Lahat po kami dito sir, sabi tulad nga sinasabi ko, lahat.
May, may pest control na ho ba kayo? May may to- may toilet na ba ho kayo pinaprovide?
Lahat ng, ito nga sir, ito na nga.
Sabi niyo may toilet para sa mga tao.
Ano, ano, ano? Mayroon po, mayroon po.
Pwede makita.
Mayroon po tayong toilet.
Tapos yung basurahan na segregation na ano, na separate ng mga nabubulok sa di nabulok. Katulad yung may nakita ko, sama-sama yun, nabubulok sa di nabubulok. Dito eh. Mga basura sa wala rin takip.
Eh sir, wala pa nga, wala pa nga.
Wala takip.
Hinintay ko nga kasi talaga, di ba, nag, nag-ano tayo ng permit. Kung anong advice nila na gagawin ko, yun pang improve ko. Wala pa kasing permit eh. Hindi ko pa nga alam kung kasi bago lang tayo sa tindahan eh. Parang ganito kuya, uh, advice nyo ako kasi wala akong idea eh. Ano ba ang dapat at hindi dapat? Ngayon ko lang malalaman sa inyo kung kailangan mag-provide na kung anong ipoprovide ko, ipoprovide ko naman yun eh. Hiningin ko na talaga yung advice kung anong gagawin ko. Kasi ngayon, Sir, yes, yes, yes.
Re-recommend naman
Kasi sir, ganito. Ah, di ba, kapag nanegosyo kasi, di ba, nasa labas lang ako, part lang kami. Ngayon lang naman ito lumakas eh. Nung pinapasok ako dito, ilang buwan pa lang to kuya. Alam nyo naman siguro yan. Pero marami ako nakikita nagtitinda dito. Parang gumaya na lang ako. Pero ako naman, ginagawa ko naman yung paraan para makipag-comply kung anong dapat baguhin, kung anong ikaayos ng tindahan ko. Wala namang problema doon. Kung sinasabi nyo, kailangan mag-provide ng basurahan o kaya paggawa, pagtapunan.
Eto, eto. Lalagay namin lahat sa report yan. Lahat, lahat ng suggestion namin sa'yo.
O yun, wala namang problema.
Nakanote yun, nakanote yun, ha?
Ayusin natin. Humingi ako ng advice kasi wala akong alam eh.
Oo.
Ano bang gagawin ko? Kung ano bang ano bang ikabubuti para ma-improve pa yung Diwata Pares? Kung nandiyan kayo, gag-guide nyo ako na kuya, gawin mo to. Wala kang tapunan ng basura, so gagawin natin yan. Bigyan mo ako ng isa, one by one. Wala naman problema doon. May pag-coordinate naman ako sa inyo, may pag-comply naman ako sa inyo para sa kaayos ng tindahan ko ng lahat ng mga customer ko.
Para para sa kabubuti rin ng ano, ng kumakain.
Ikabubuti, yes, tama po.
Segregation.
Segregation, kasama kasi sa mga pinag mga kanin baboy, halo-halo yung basura doon. Kaya yung sisitag namin ng mga langaw, ipis, mga Tapos ang hangin na pagpasok namin, hindi naman kami nakasama, naamoy namin yung may baho.
Pag walang pag walang takip,
Kaya tinitrace namin kung saan yung baho.
Basura yun, kuya. Doon kwenta ko na namin ng basura. Pero lagi naman niyang kinukuha.
So, eh, sinasabi namin na dapat may temporary storage kayo ng basura.
Pero sa ngayon, di ba, yeah, temporary. Pero sa ngayon nga, kasi hindi ko pa rin alam kung saan nga ako mag... Kasi ang plano ko din talaga, kung gagap, magpapagawa ako ng tambakan lang ng basura, para pag may kukuha ng basura, doon lang, doon lang gagawin. Ang problema pa kasi, wala pa nga advice yung hinintay ko talaga, di ba, dapat pag may permit, i-check nyo ako dito pag ng permit.
Kasi, kasi sir, ito, nandito kami para hindi na namin maisip magiging malaki na ito, magiging outbreak. Kung nasa amin kumakain sa dami nito, nagkaroon ng food poisoning, sino man ang kami, sabihin wala kami ginagawa.
Yes, yes. Uh, uh, actually, sir, wala naman siguro sa ganun.
Yun po ang inaano namin.
Hindi na, hindi na tayo, hindi na tayo aabot sa ganun.
Kaya po, kasi katulad yun, may reklamo. Kaya, kaya, pinin, oh, nandito kami para sa prevention yan.
Kaya nga ito nga sabi ko, sino ba ito nag... Alam ko, napanood ko na to, ito yung mamang malaki na nagtatatakbo ron. Eh. Napanood ko na to, ito yun eh. Kasi tinanong ko yung mga tao ko eh. Hindi, hindi naman kasi ano ako papayag na basta may nagreklamo, gano'n na kaagad yung action din sa akin. Hindi na ako papayag. Gagawa din ako ng paraan para makilala siya at para magawa ko din yung dapat gawin para sa kanya. Kasi patunayan niya. Kasi ang nangyayari dito kuya, kasiraan to ng tindahan ko, kasiraan ko to lahat. Anong gusto niyang gawin ko? Kasi nung time na, oo, oh, may C C T V naman din dito. Yung mga time na yan, nakikita niyo naman dito kuya, ito, katulad niyan, sabaw. Siguro naman, siguro naman kuya, yung ipis sabi niya, halika dito kuya, nasa sabaw, tingnan mo nga, makikita na nung sasandok yan eh. Oo. Diba? Tapos dito, nandyan yung mga nagbibigay, makikita naman namin kung may ipis talaga, ang daming tao din dito, pila halos. Kaya, napaka-imposible niya kuya. At, oh, napaka-imposible niya.
Kaya nga, sir, kaya nga nandito tayo eh.
Hindi lang kasi basta may nagreklamo, ah, although na, although yung right, oo nga, although yung rights nyo, kasi nasa City Health kayo, okay, nandun tayo sa point na yon.
Kaya bine-verify nga namin. Ito, ito, bine-verify nga namin.
Pero hindi naman ako papayag na ganun-ganun lang dahil may nagreklamo, kahit wala namang katotohanan, masisira yung business ko, mapapasara ng may tao lang galit sa akin. Lahat masasabi ko kilala eh.
Yun naman yun, yun, dito naman yung concern natin eh.
So kailangan ko din, oo.
Basta yung concern mo dyan, wala kami dyan. Yung concern namin, nakakarami.
Oo, yun lang.
Oo, sige. Ah, ngayon, ah, tinawag ko na din to, magpa-file din ako ng kaso rito.
Oo, ganun po. Kung ano yung gusto. Basta yung ano namin dito, lahat ng recommendation na pwede ipagawa, eh, ano,
Sige po, kuya. Willing naman ako sa inyo mga sir din eh, tulad ng sinabi ko na kung halimbawa anong kailangan kong i-provide, gagawin natin, gagawin natin ng paraan, wala namang problema doon. Saan po kuya?
Marami camera, idol.